Okay guys, sa video na to guys, ay ituturo ko sa inyo guys kung paano magprito ng itlog sa tubig. Ayan. Di ba guys, mahal na ang mantika ngayon guys. So, try natin magprito sa tubig. Okay? Tips yan guys. Tara, puntahan natin. Okay guys, weather check tayo guys. Kainit eh. Ayan eh. Aray eh. Ayan oh. So, <laughs> baka sa kalsada, pwede na magprito ng itlog guys. Pero try natin ngayon guys, ituturo natin sa inyo yung tips na magluto, magprito ng itlog na tubig ang gamit. Tara, try na natin. Okay guys, ayan, i-prepare natin yung kawali. Ayan, hugas na yan. At sindihan muna natin yung kuan, pan natin yan. Ala, hindi na sumisindi. Ay, na sumindi to.
Hindi mo kasi sinaksak.
Ay, mali na saksak ko guys. Ayan, para maliwanag, sinindihan natin. Okay. So, lalagyan natin ng tubig yan. Kaso lang, dapat ang ilalagay natin yung mainit na tubig para mabilis. Ayan guys, mainit na tubig para mabilis tayo ha. Ayan. So, tubig lang yan guys. Ayan. Tubig lang yan. Ilalagay natin ha. Tubig lang yan. Ayan. Tubig yan. Oh. Mainit yan para mabilis kumulo. Ayan, para mabilis. So, prito tayo na tubig ang gamit. So, wala pa tayong nilagay dyan kahit ano. No? I-try natin kung pwede ba yon. Okay? Ayan, so, ayan na guys yung itlog. Ito ay one muna, yung tubig lang muna yan na wala tayong nilagay dyan na yung sikreto. I-try natin kung ano mangyayari sa kumukulong tubig ang itlog. Okay? Try na natin guys ano mangyayari nito. Tadeng! Pak! Okay. Alright. Ha ha, alright. Ha ha, alright. Ha ha, alright. Ayan oh. So, tingnan natin yan guys ha. Ano kaya mangyayari dyan? Ano mangyayari dyan? Okay. Lo. Oh. Ayan guys, ayan guys. Ayan na yung itlog. Haluin ba to? Haluin ba yan? Di yata haluin, pabayaan lang yata yan. Oh, hintayin natin yan guys, ang mangyari dyan. So, ang nangyari sa kanya guys, ay ganun lang. Parang nagkaroon ng puti-puti sa paligid ng itlog. Parang Parang kuan, hindi siya na, parang tagal niya naluto. Tapos marami siyang puti-puti dito. Yan guys ay pure tubig pa lang nilagay natin dyan at walang iba. Okay? Pure tubig. Okay? Yun yung result ng pure tubig. Walang tayong hinalo na iba. So yan yung resulta guys sa tubig lang. Sa tubig lang. Guys, yung tinuro na lalagyan ng asin. Yan, lalagyan ng asin at lalagyan ng suka. Yan, suka. Lalagyan. Okay? Yun talaga ang kuan. Tingnan natin kung ano, gaano ka kuan. Yung ano namang resulta. Ito yung walang halo. Ayan, oh, walang halong tubig lang. Walang suka at asin yan. Tingnan natin kung ano resulta. So, ayan guys. Yan ay may suka na at asin. Tingnan natin kung the same ba doon sa wala, tubig lang talaga. Okay? Pero sabi nila healthy daw to guys eh. Healthy daw to na procedure. Okay? Lunod natin kasi kumukulo na eh. Op! Oh, ayan eh. Oh, hello. Yan, hintayin natin guys ano resulta niya guys. So ito, sigurado walang lasa yan kasi walang suka at tuyo, at walang suka at saka asin yung tubig. Ngayon, ito ngayon, ang may asin tsaka suka. So kung may asin at suka guys, parang hindi siya humihiwalay. Walang hiwalay yung mga bubbles-bubbles na sa tabi, ganon. Mas malinis ang datingan ng luto niya, ayan oh. So hintayin na lang natin kung gaano kuwan yan. Gusto ko lutong-luto siya, ayaw ko nung kuwan eh. Ayaw ko nung yung parang ganito, ayan, yung parang malasado ang tawag dyan eh. So ayan guys, mas firm siya kaysa doon sa walang suka at saka asin. Yung tubig lang talaga. Okay? So ayan guys, kakainin na natin yan guys. At parisan natin ng adobong tokwa. Ayan. Kasi maalat-alat yan eh. Ito, medyo kuwan. So, haunin na natin. So, ayan na yung nakatabi na yun guys. Parang may dilaw-dilaw siya ng konti. Ito, maputi ito. Ito, madilaw-dilaw. So, yan yun guys. Ganun yung pagprito ng itlog Na walang mantika. No? So siguro, okay lang din na walang suka, pero siguro mas timplado to. Kasi may suka siya at may asin. Siguro maalat-alat ng konti ito. Ito, wala. Para magkalasa, lalagyan mo na lang ng ketchup. Ayan. So, ayan guys, kainin na natin kung anong lasa. Guys, kain na tayo. Itlog. Up. Inihaw na isda, guys. Ayan. Saka tokwa. So, ayan, kain na tayo, guys. <laughs> Tikman na natin to. Ay, eh. Okay. Tikman natin to. Uy, kasarap, oh. Uy, kasarap. Tikman. Yan. Tikman na natin. Op. Malasa nga, guys. Tapos, ano, yung tokwa, ayun, oh. Ang sarap, guys. Masarap. Wala siyang lasang parang nakakakuan sa mantika. Yun, guys, kain na ako at mayroon lang na ako yan. At yun na yun. Kung wala tayong mantika at gusto natin mag-ulam ng itlog, ganun lang gawin natin. At healthy pa siya. So yung dalawa, ayan, eto, alam ko walang lasa yan kasi tubig lang yan. Eto, tinikman ko na malasa siya, may halong medyo alat at may halong tinatawag na asim ng konti. Kasi nilagyan ko nga ng ganon. Kasi sabi nila, mas magkaka-firm daw pag ganon lalagyan. So ano guys, yun lang yun guys. Kain na tayo, tanghalian. Tara!